So, ayan, may nag-comment, katrabaho yung tao, inaabala nyo. Sa so, totoo lang, legit naman yan. Legit na legit. Pero ako, oh, guys, pinagsabihan ko talaga si Diwata. Sabi ko, chinat ko siya. Sabi ko, ma'am, huwag kang, ano, lalo, pagka feeling mo, hindi ka okay, magtago ka lang dun sa binigay kong office sa'yo. ba diba? Sabi ko sa kanya, pag hindi ka okay, huwag ka muna lumabas. Kaysa, ayan, mabibidyohan ka nila na ganyan. Kasi alam nyo guys, hindi naman siya masamang tao. Ang bait nga niya, sabi nga rin ng asawa ko. Kasi nga, ayun, parang, alam mo yung parang ni, inisip namin kung ano ba, lumalaki na ba yung ulo ni Diwata or sumasama na ba yung ugali niya. Mismo kasawa ko nagsabi sa akin, magaling kasi atuman siya din ng tao. Sabi niya, hindi lumalaki ulo noon, pagod lang talaga yun. Kung baga, alam nyo guys, iba ba kasi ang tao, may tao na kagaya ko na kaya mag-control, na minsan naiinis na rin ako, mm, sarap ganun yung <laughs> tao na tao Minsan kasi may paghigit pa sa buhok, may pag ano pa ganyan. Minsan naman talaga, sama ng pakiramdam mo, katulad kagabi, ang sakit ng ulo ko, pero for the ganun pa rin ako. Yung alam mo yung parang, ang hirap kasi sa part namin, kumakain ako noon, yung babae, bigla na lang akong dinambahan, tapos nasabunutan pa ako, sa sobrang yakap sa akin. Alam mo guys, sa totoo lang, kinakaya ko lang talaga kasi nga dati na ko kasi na parang kailangan ko maging mabait sa mga nagpapa-picture kasi nga sila yung sumusuporta sa akin kung wala naman sila wala rin ako and at the same time dati pag may idol ako gusto, -gusto ko magpa gusto ko nang yakapin dun alam mo yung may ganong feeling kaya iniintindi ko yung mga tao pero guys intindihin niyo rin sana minsan kami for example gusto ko ngayon pupunta ako sa ano sa resort Para tingnan kung ano rin ba nangyayari sa mga business naming mag-asawa. Alam mo yung parang minsan na gusto gusto kong gusto gusto kong bantayan alam niyo naman ako kung gaano ako ka-hands on sa business Nung may pet shop ako ako nagbabantay ng resto ako nagbabantay nagse-serve naghuhugas ng pinggan, naglalagay ng mga chicken, ng kanin nagmamap ng walis nag-entertain nagse-serve sa tao ako yun mismo may may staff ako noon pero pero konti ako dati yung cashier lahat na pero ngayon guys hindi ko talaga magawa kasi nga every time na may gagawin ako gusto kong gawin anong nangyayari for the picture tapos yung iba nga nagbablog pa. Pero yung mga vlogger iniintindi ko rin kasi syempre doon sila kumukuha ng income. And ako alam nyo, sabi ko nga kahit i-grab nyo, nag-grab yung videos ko, wala akong pakialam. Hindi ko para i-report or kasuhan kayo ng copyright or what. Huwag na lang kayo mang scam. Wala akong pakialam kung doon kayo kumikita. Alam mo ba si na ate Agi yung mga staff ko, pati bodyguard ko na nga eh. Yung turuan ko silang mag-reels. turuan ko silang mag-post para kumita sila ng extra bukod sa sahod nila sa amin. So ayan guys. Pero, syempre, si Diwata, intindihin nyo rin minsan, lalo na, di ba, nakikita ko nga yung video na maawa naman kayo, gusto ko magtrabaho. Minsan nga may nagpo-post, parang hindi daw pagsikat ang gusto ni Diwata kung hindi kumita. Syempre, from nothing to everything. Char, pang, kumbaga, umaangat pa lang siya, eh. Ang dami na agad gusto magpabagsak sa kanya. Why naman ganun, di ba? And, ayun, intindihin nyo, guys, na yung Kapag ang tao nagtatrabaho, 'wag munang abalahin katulad ako kumakain ako kahapon. Ang ginawa gusto na agad magpa-picture. Naiintindihan ko kasi excited sila makita ako ganyan pero sabi ko, Ate, wait lang po, kakainin ko lang po ito sa kasi gutom na grabe na talaga ako noon. And after po nito, magpapa po ako sa inyong lahat which is ginawa ko, nagpa-picture ako sa kanila isa-isa. Pero kasi dun guys, malamig-lamig dun sa area ko kasi syempre Tagaytay Kay Diwata guys, tutok na tutok yung araw. Pumunta nga kami doon. Di ba may binigay ako sa kanya office sa air aircon. Alam nyo parang hindi nga tumatalab yung aircon sa sobrang init doon. Kaya talagang maintindihan nyo siya na parang ikaw kayo ba pag nabilad kay sa araw, may gana pa ba kayong ngumiti? Di ba parang ang sakit sa ulo, nakakastress, nakakapagod. Nakikita nyo naman yung pagod niya araw-araw. So wag na siyang kaabalahin. Pag may free time, pag nakita good mood, ay, di magpa-picture. Meron nga pumupunta dun sa resort, dun sa ano, siguro nakatatlong balik na daw sila. Inaabangan daw nila ako. So, naiintindihan ko na gusto nila magpa-picture sa akin. Pero alam nyo guys, intindihin nyo rin minsan pag masama pakiramdam namin. Ganyo. That, nung minsan nga, na-stress ako dun sa nasa mall kami. May kausap ako sa phone and medyo bad trip talaga ako nun. Kasi yun yung may time na parang may issue dun sa resort nga namin. Nakisyo daw yung bata daw, nalulun, ganyan nga kung ano pinagsasabi ah, para may nalunod daw, para after ilang weeks bago nagsabi, tapos yung parang ang about sa ganun. So, ako guys, stress na stress ako nung for the kausap ko. Oya, ang hanga, yeah, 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 ganun, ganun. Eh, garabi, guys, binibijuhan ako ng mga tao. Sabi ko, bahala na, mabidyohan ako, bad trip talaga ako, wala akong magagawa, kausap ko talaga. And yung mga bodyguard ko, sinasabi na, wait lang po, ha? may kausap lang po, ganyan, ganyan. Tapos parang feeling ko binibijuhan nila ako. wala na ako ilam kasi nga bad trip talaga ako nung time na yun. Sana intindihin nyo na tao lang din po kami. May feelings din po kami. <laughs> Hindi kami robot na pag pinangiti ngingiti agad. Ako pinipilit ko talaga ng umiti kasi nga iniintindi ko yung mga tao, idol, idol, idol ganyan. Iniintindi ko pero intindihin niyo rin po yung side namin na hindi yung pagka nakita niyo lang kumunot lang kumunot yung ulo, sasabihin agad dag ibay ugali sa mama ugali. Which is ako hindi ko naman wala naman nagsasabi sa akin ng ganun kasi pinipilit ko talaga ng umiti maging entertaining sa tao guys. Pero si Diwata guys, hindi naman kasi siya sanay, hindi siya pa sanay. Ako ang tagal ko ng content creator or social media kinemerlot Parang pani kopong-kopong. Si Diwata guys is ngayon lang. So intindihin niyo na nag-a-adapt pa siya. Nakukulture shock pa yan. Na ang daming camera nakatutok. Ultimo pag pagtitinga niya, pag ganyan niya, nabibidyuhan. Kulang na nga lang, samahan niyo na rin sa kubeta, di ba? Alam mo, parang Intindihin niyo rin kasi yung tao. Hindi yung pagka busy siya, na dead kayo, na bidyuhan na parang sa sabihin, sama ng ugali, hindi ganun, intindihin niyo rin yung tao, pagod lang din yung tao, makikita nyo naman, may mga videos na ngiting-ngiting siya, diba? Ang saya-saya niya, nagpapa nagpapapicture, ganyan, And oo, totoo yung sinabi ni Diwata na kapag kami pupunta doon, nagpapaschedule kami. For example, ako nung pumunta ako doon, nakaset na yun matagal na, panahon pa ni ano, kumbaga panahon pa ni Kopong Kopong sasabihin ko sa ganito, date pupunta ako dyan. Nagpapaschedule kami, unlike yung iba na parang punta na lang nang punta doon nang walang paalam, ba diba? So napakalayo kasi ako parang nagpa-schedule ako noon. So kaya ako in-entertain hindi porket dahil may binigay ako hindi nga niya alam na may bibigay ako na ganun, eh, ba? Diba? Hindi naman niya alam. So, dapat guys, intindihin nyo rin po yung tao. Huwag yung puro na lang kayo may masabi, may masabi, ibabash nyo. Umaangat pa nga tao, inihilan nyo na agad pababa. baba. ba? Diba? Imagine nyo, ang dami niya natutulungan. Ang alam ko, 80 yata yung tauhan niya. Ang dami pamilyang natutulungan, 80 katao. Kaya dapat hindi kayo ganyan na... na lagi yung hinahanapan ng butas laging bibidyuhan nyo ng galit para ano, para trending, para kumita kayo ba diba? parang grabe naman yung mga tao ngayon kasi, ayun ako, alam niyo naman ako, wala akong pakailam kung i-bash niyo ako or what. Ako yung tao kasi na prank ka talaga na kumbaga direct to the point real talk. Pero si Diwata kasi naawa ako sa kanya kasi alam niyo parang hindi niya mapagtanggol yung sarili niya. Tapos pag pinagtanggol niya, nagsalita siya, ending mali pa rin siya. So ako na yung magtatanggol para sa kanya. Unang-unang di ko siya kinuha mga endorser ha. Kinuha ko siya ni Nang, ni Nang ni Talingling. Kasi nga, natuwa ako sa kanya. And sabi ko sa kanya, kahit walang regalo, okay lang, basta umatend lang. Wala, alam mo yun, wala akong ano. Pero yung point na umaten siya from Pasay to Tagaytay, talagang natouch ako nun. And ito pa, nag-aaya pa yung mga kasamahan niya na, pero uwi na tayo, gumaganon pa. Alam mo yung narinig ng staff ko na sabi ni Diwata na, ang attend, attend kayo, tas uwi kayo, di pa tapos yung event. Kung alam mo yung parang gusto niya talagang tapusin, kahit na busy siya sa paresan niya, di ba? Pero ending ng bandang, parang bandang ano na, nagpaalam na rin talaga siya kasi inaabot na kami ng anong oras na Naintindihan ko kasi nga ganun yung mga taong business minded gusto talaga tutok na tutok sa business pero ako kulang na nga lang, magmas na ako magsalakot na ako magjacket na ako para minsan makaasikaso ako doon na maayos ng kumbaga walang sagabal gano'n <laughs> pero yun naiintindihan ko yung mga tao pero intindihin nyo rin po kami hindi po kami robot ayun and wag nyo hanapan ang hanapan ng butas ang tao ayan may kanya-kanya tayong butas char <laughs> ayan so ayun lang ah uh, Register na kayo sa live event ko. May live na naman tayo. Piso iPhone, piso cellphone, piso gadget, piso laptop at kung ano-ano pa sa live ko sa uh, June 15 naman. So, ayan. Ang mga nagsasabi, login na kaya, kaya daw nagparesan na. O kakatapos ng live ko, 5M naman, 5 point something mahigit. ba diba? Pero syempre, hindi sa akin napupunta <laughs> Affiliate lang ako. Baka may ma-issue ka na. Issue nyo na naman ako. Issue, issue, issue. So, ayan. Nagtatrabaho yung tao. Inaabala nyo. True, pero syempre thankful kami sa mga tao na sumusuporta sa amin kasi kung wala kayo, wala kami dito and thankful din kami sa mga bashers kasi more bashers, more blessing.